Nainis ka ba sa mga lider na umiiwas sa kanilang mga tungkulin? Si Risa Hontiveros, sigurado, nainis din at naninindigan siya. Heto ang gusto niyang malaman mo. Pagdating sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte, buo ang suporta ni Risa Hontiveros. Sinasabi niya sa kanyang mga kapwa senador, huwag ninyong takasan ang inyong tungkulin. Malinaw ang konstitusyon, Senado, buksan ang paglilitis. Hindi lang siya nagsasalita para sa kanyang sarili. Ibinabalik niya ang malakas na panawagan ng mga Pilipino mula sa mga law school hanggang sa mga grupong pangrelihiyon, maging ang mga respetadong dating mahistrado. Ang mensahe niya, huwag tayong magbulag-bulagan o magkunwari na hindi natin naririnig ang taumbayan. Gusto ni Risa ng aksyon, hindi dahilan. Hindi ito mahirap, hindi ito matagal. Gawin natin ang tama ngayon. Karapat-dapat ang mga Pilipino sa mga sagot. Lumalaban si Risa Hontiveros para matiyak na makukuha natin ang mga ito. Makikinig ba ang Senado? Abangan!